Ito po yung chicken tsaka beef, 10 pesos lang po isa. And then ito po yung mga may toppings natin, jumbo special, meron tayong spicy cheese, scallops with cheese, Japanese crab with cheese, tsaka shrimp with cheese, 13 po ang isa. Pag gusto niyo po magpa-additional ng rice, 15 pesos lang po.
Java rice na, ma'am, no?
Yes po, Java rice na po.
Yun! Kung taga-Taguig ka nga at nakikrave ka sa mga makukulay at masasarap na flavored siomai at sa kada scroll mo nga sa social media ay nakikita mo agad to, hindi mo na nga kailangan pang lumayo dahil dito nga sa may Lower Bicutan ay meron na. Kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talaga namang swak sa budget mo, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Halal Carito na matatagpuan mo nga lang sa gilid ng Flying V Lower Bicutan at harap lang siya ng Camp Bagong Diwa. Ang kinagandahan nga dito ay wala silang tindang pork, kaya yung mga kapatid nating Muslim dyan ay pwedeng pwede kayong kumain dito. Meron nga rin pala sila ditong rice meal. Yung chicken at saka beef nila ay 3 pieces na sa halagang 45 pesos, may kasama ng Java rice. At yung kanilang jumbo special siomai na tatlong piraso at may kasama na rin Java rice sa halagang 54 pesos, gaya nga nitong scallops with cheese, shrimp with cheese, Japanese crab with cheese, at yung kanilang bagong spicy cheese flavor. Ayan, ma'am, ano yan, beef?
Beef po, ito po chicken.
Chicken.
Tapos, ito po, spicy cheese.
Uy, spicy cheese. Paborito ko yan.
Scallops with cheese po.
Scallops with cheese.
Ito po, Japanese crab with cheese. Tapos ito po, shrimp with cheese.
Yan. Hello guys, nandito pala tayo ngayon sa may Halal Garito. Tignan nyo naman yung mga siomai nila dito guys, oh. Kakaiba. Ito nga palang beef tsaka chicken nila is 10 pesos lang isa. Tapos kung gusto mo naman na ano, yung may toppings na kakaiba, tulad nga nito, scallops cheese, 13 pesos ang isa. Di ba? Napaka-solid nun, tol. So, tikman naman natin to, game. Ito muna tayo. Spicy cheese, pare. Oh. Grabe, panalo. Yung anghang niya, saktong-sakto lang. Pero kung gusto mo mas maanghang, lagyan mo na ng ano, chili oil. Naman, tikman naman natin itong scallops with cheese. Panalo. Scallop. Sarap. Ito naman.
Japanese. Which is rin to ah. Sa mga mahilig ng blurred dyan. Do, meron dito. <laughs> Nakakain ko yung buto pare ng kalamansi.
Pait yan, pare.
<laughs> Pait pare. Game. Manalo. Sarap ng siomai na dito. Ito naman. Ito nga pala yung shrimp with cheese. Solid yan. Sarap. Guys, kung ako sa inyo, dayuhin nyo na to. Napaka-solid dito. Tignan nyo naman, oh. Ang lalaki talaga ng siomai dito. Panalong panalo ka na dito. Parang scallops. Masarap. Solid. Kuys, kuys, hindi na play. Ulitin mo.
Radyo, kakain na naman ako.
<laughs> Sige na.
O, ito ha, ulitin ko.
Ulitin mo, ulitin mo.
Kita mo tong siomai nila na chicken flavor?
Ay.
Napakalaman. Isasawsaw mo sa sawsawan na ginawa mo na maraming kamalansi.
Iyon. Oy! <laughs> Nalaglag ko siya. Wag na nito.
Pwede ba yan?
<laughs> At least di sayang.
Di sayang. Huwag tayo magsasayang ng pagkain. Tama.
Wala pa aeroplano, pare.
Wala pa aeroplano, tsaka nasa 3.5 seconds pa lang yun.
Wala pa, wala pa.
Ang laki, oh.
Panalo, no? Hey! Ano masabi mo kay Josh? Panalo! Guys, sabi niya guys, oh, cucumber, purong-puro, oh. Ay, oh.
Sarap!
Ako po si Rosemary La Peña, owner ng Halal Karito Mini Cart. Kain po kayo sa mini cart namin. Dito lang po yun sa tapat ng Camp Bagong Diwa, near Taguig City University and Flying V Gas Station. Ang opening hours po namin is 11 a.m. to 7 p.m. Thank you po. Kain po kayo.
Salamat, ma'am.